Ayan, magandang araw po sa lahat. Di bali, update ko lang po kayo uli ano, dahil tapos na po tayong maglinis ng ating tataniman na Formosa pinya ano. Kung nakikita nyo nga sa likod ko, ayan, napakalinis na niya. Ano. Medyo may konting damo lang dahil maulan ngayon, mabilis ang damo ano, di bali mabilis lang naman yan alisin ano. Yun nga, kung nakikita nyo nga sa likod ko, tayo na hakot ng pantanim na suhi na pinya ano. Di bali sa ngayon ay nagsusuhi tayo at yung ibang natatapos natin, ayan, kinakalat natin dito sa tataniman natin sa areang to ano, itong pinya, ayan. Di bali papakita ko sa inyo yung magagandang suhi na pwede natin itanim ano, kapag tayo ay magtatanim na pinya. Ito ay mga first class para konting panahon lang lalaki agad ano, at konting fertilizer ang lalagay lang natin, ito ay lalaki agad ano, ayan. Di bali share ko nga sa inyo yung magagandang suhi na ipapakita natin sa inyo kung ano yung dapat nating itanim. Ayan. Okay, di bali kung nakikita nyo nga, ayan, yung area natin na tataniman. Ayan, ikot natin ano. Yung nasa likod natin na madamo, ayan, dyan tayo kumukuha ng suhi ano. Di bali ililipat lang nga natin dito sa ating tataniman, malapit lang ano. Ayan, kung nakikita nyo, napansin nyo sa likod ko, ayan mga nakuha nating suhi na yan. Ayan, medyo lapit tayo dito. Ayan. Ayan ano, punta tayo dito sa ating sinusuhian. Ayan. Kung nakikita nyo nga guys, ano, ang lalaki ng suhi ng ating itatanim. Ayan, pakita natin sa inyo. Yan, yung mga first class yan guys na suhi ano, ng ating tatanim. Talagang malalaki na siya. Ayan. Di bali ang ginagawa natin dito, yung talagang malalaki, yung tinatamanyo natin. At yung maliliit, yan, ihiwalay natin ano, huwag natin rarambulin kapag tayo magtatanim ano. Ayan. Ito na yung mga nakuha natin. At yun ng iba ay ando na. Yun, yung pinakita natin kanina, nandun na sa area na ating pagtataniman. Ayan. At ito nga yung kinukuha lang natin ano, nasa tabi lang. Kaya hindi na tayo masyadong mahihirapan sa paghakot dahil malapit lang. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo nga, talagang madamo na. Itong, ito yung last natin na inanihan ano. Yung pinakita ko rin sa inyo yung pag-ani natin dito. Ayan. Ikutin natin yung kukunan natin ng suhi. Talagang madamo na. Yan, di bali tambak-tambak lang ang ginagawa natin. Kapag may tambak na, yan, hakutin na natin ang kalabaw. Yan, ito guys yung panghakot natin ano, sa kangga kung tawagin ito. Hinihila to ng kalabaw. Ayun. Yung katulong natin sa paghahakot, nakatali doon sa unahan. Hmm.
Ayan, ito na yung mga nakuha natin guys ano. Yan, hindi pa natin alam kung ilang libo lahat na. Yan, di bale yung medyo segunda o yung maliliit, ayan, hinihiwalay na natin ano, tamanyado na to dito pa lang sa suhian. Ayan, ito naman yung mga malalaki, talagang mga first class ano. Ayan, dahil inihiwalay natin yung maliliit sa malalaki kapag tayo magtatanim. Huwag natin rarambulin para hindi maiipit yung maliliit kapag maglaki na yung mga malalaki ano. Yun ang kadalasan na nangyayari, yung iba ay maliliit kasi naiipit na pag-iiwanan. Ayan. Ganito guys ang pinakamagandang suhi ano, kung mapapansin nyo nga, ayan. Tok natin ano, medyo hindi pa mahaba ang kanyang buntot. Ibig sabihin talagang katamtaman na itanim ano. Ayan. Maiksi pa siya. Dito, ito yung mga bata pa, talagang katamtaman na itanim ano. Ayan. Kapag mahaba na ang buntot kasi ibig sabihin ay medyo matanda na yung suhi ng ating itatanim kapag mahaba ang kanyang buntot. Ayan. Ito ay medyo tama lang kung nakita nyo nga niya. Kung nakikita nyo nga, ganyan lang dapat ano. Ayan, medyo mabangot, uh, madamo talaga <laughs> natin pinagkukunan ng suhi. Hmm. Dito tayo. Ayan na guys, ito guys yung kasama natin na kumukuha ng suhi, si Haring Cesar, oh, ayan. Napakasipag niyan. Ano, nakailang libo na?
Ano pala, two seven.
two seven dito ano, di bali pang ilang araw na dito, dalawa no? Susuhi natin dito. Yan guys, ano, yung pagkukuha ng suhi, ayan, pipiliin nyo lang yung magaganda at malalaki. Medyo na ano na nga nanda mo ano. Ayan. Ganyan lang guys ang pagkukuha ng pantanim na Formosa na pinya. Hmm. Ayan, dito niya nga nilalagay, iniipon para paghakot ay tumpok-tumpok. Grabe ng damo. Hmm, kailangan mong hanapin yung suhi, nata, natalo na ng damo ano. Ayun, ito. Tayo dito, taas. Yan, pero malalaki ang kanyang suhi ano guys. Ayan, napakaganda ng mga suhi dito. Hmm, ayan. Bali mga nasa one thousand plus na nga nakakuha ngayon dito ano. Ilang oras pa lang pagsusuhi. Ayan.
Yan, yung damo na yan guys, yan ay yan kinukuha na natin ng suhi. Yan ay maraming suhi dyan ano. Yung nga nangyayari kapag inanihan na, ayan, dinadamuhan na. Inaantay na lang na lumaki ang suhi. Saka na natin naman itatanim. Yan, napakadamo dun. Hmm. Ang nyo guys dito ay napakadaming bunga kapag natatanim mo ng pinya. Yan, kung nakikita nyo nga sa taas, ayan. Nalilinisan ang nyugan. Ayan ano guys. Di bali ito na nga yung mga tambak natin dito na pantanim. Ayan. Mga ilang libo na rin yan ano. Ang ganyan doon. Hanggang doon sa dulong yon. Medyo hindi natin makita yung kanto ano. Ganyan doon sa dulong yon. Ayan. Ito nga, nilalagay na natin sa bawat distansya kung ilan ang matatanim dito ano. Para hindi na tayo hakot ng hakot, kinakalat na natin na ganito ano. Di bali kailangan natin na pabaliktad ano, dahil kapag tag-ulan, kapag basta lang tayo maglalagay yan ay mabubulok yan. Dapat ganyan, nakabaliktad. Ayan. Pinapatuyo natin ng kunti yan ano. Dahil tag-ulan ngayon, kapag itinanim agad natin yan ay may posibilidad na maraming mabulok. Ayan, kaya kailangan natin na patuyuin na kunti ano, na kunting araw bago natin itanim. Kaya kung kayo magtatanim ano guys, ganito lang. Baliktarin nyo lang yung suhi kapag ulan. Yan, para hindi mabulok kasi sayang naman kapag mabubulok yung ating mga pantanim ano. Ayan, ganyan guys ako pag magtatanim ano, para iwas ang maraming mabulok na pangtanim dahil sa tag-ulan. Ayan, kapag tag-init okay lang kahit anong salansa natin dyan. Dahil hindi yan basta nabubulok ano kapag tag-init. Dahil ngayon tag-ulan nga, ayan, yan ginagawa natin. Babalik rin natin yan para hindi mabulok. Ayan. Okay.